Hello mga guys, good evening. Andito na naman po si Swanie Macau Vlog. Ay sandali, sandali. Swanie Macau Vlog. Yung mga nanonood dyan na hindi pa nakasubscribe, don't forget to subscribe and i-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga sari-saring videos. So wala pa ako makakaseryoso ng content na medyo yung sinasabi nila na kikita na ng malaki. So ako, yung akin lang mga daily activities, activities. Yung mga basta, basta yung mga aking daily activities. Minsan pag naisip ko na mag-video, ayun, para mai-upload. So andito ako ngayon sa McDonald's with my friend. Ayan, naabutan kasi kami ng gutom. Ayan, dito, itong McDonald's na to, masarap pala ito puntahan dito, maganda puntahan. Ayan ang aking friend na pababa. Di ba sexy? Ayan, tahimik dito mga guys. Dito ito sa may seaside. So kumbaga mayroon kang importanteng meeting with your friend, dito na kayo pumunta sa seaside. Tahimik, hindi magulo, hindi maraming tao. So aywan ko lang kung ibang araw. Basta itong araw na to, today is Wednesday. Sorry, sorry, sorry. Ayan. Ipapasyal ko kayo sa buong kapaligiran, buong Vimeo, buong ano, ayan, nasa second floor na po ako. Ayan ang second floor nila. Lalong tahimik. Ayan. So makakapag-concentrate kayo dito kung may mga importante kayong pag-uusapan. So tara, samahan niyo ako, iikutin natin itong buong area ng McDonald's dito sa may seaside. So ayan na. So ulitin ko, don't forget to subscribe. Thank you, thank you. Thank you so much. So tara, baba na tayo. Ito ang kanilang hagdanan. Ayan. Napakalinis dito mga guys. So tara. Ah, tapos na tayo sa taas, baba na tayo. At malapit na rin kami umuwi. Tapos na kami kasi kumain bago ako nag-view dito sa McDonald's na to. So ayan. Matahimik talaga, ayan na. Ayan ang table namin ng friend. So kukunti lang talaga dito ang mga tao. So ayan.
Okay. Ayan. So, lalabas na po kami. At ayan ang labas. Oh. Malapit ito sa A I A. Ayan. So, medyo gabi na, ma, siguro maghihiwalay na kami ng aking friend. Uy, sorry, sorry.
So mga guys, andito po ako sa harap ng Grand Emperor Hotel. Ayan. Tara, pasyal tayo. Ayan. Ito ang A I A. Starbucks. Harapan ng Star World. <clears throat> A I A building. China Bank. A I A Tower.
So, ayan, naghiwalay na po kami ng aking friend. Ako'y uuwi na. Siya rin naman ay uuwi na. So, ako na lang naglalakad papunta dito sa terminal, sa Amaral Terminal. O tara mga guys, samahan niyo ako.
So tara mga guys, samahan niyo ako ay ako'y maglalakad papuntang Amaral. You know what what Amaral? Ay doon ang terminal ng mga maraming destination ng bus. So ako, galing ako doon sa seaside. Nagkita na naman kami ng aking partner. <clears throat>
So, ngayon, itong area na to talaga ay tahimik. Nakita nyo naman, naglalakad ako, konti lang ang nakakasalubong. So, pag-araw, doon na sa may bandang center, sa may San Malo, yung road na yun papuntang San Malo, doon makikita mo ang crowded na mga sobrang kadaming tao ngayon dito sa Macau. So mga guys, ayan, dito na lang muna tatapusin ko ang video kong ito. Thank you for watching. Malapit na ako sa bus station. Bye-bye. Bye-bye for now. Thank you, thank you. Thank you for watching. Okay, bye.